Ayan, magandang hapon po mga katropa. Bali ay nakita akong butas ng alimango dito. Yan, dito lang sa baba. Nandyan sa malaking bato. Grabe, walang tigil ang ulan ah. Basang-basa na ako mga katropa. Ayan yung butas niyang laki. Oh, dalawa. Magkatabi. Oh. Bali dito natin ilalagay yung trap. Ayan yung lungga niya. Sana mahuli natin mga tropa. Bali, kukuha pa tayo doon ng trap doon sa may daungan natin mga tropa. Tara. Laki ng butas no. Oh. Naglabas pa ng pinagpalitan no. <laughs> Joke. <laughs> Mga basag na salamin dito. Sana may laman to, pero sigurado akong may laman to. Yung mga hinukay niya bago. Bago lang siya dito. Ngayon ko lang na ano yan, napansin. Doon kasi ako sa bandang taas dumadaan. Tara mga tropa, kuha tayo ng trap. Yung ipapain natin dyan, hasang ng isda. Hapon na, mga alas 5 na mga tropa. Yung pinsan ko oh, maglalatag pa lang ng lambat. Yan, nandito na tayo mga tropa. Bakante yung mga trap. Wala tayong pamain mga tropa. Ito yung ilalatag natin. Yan yung ulam namin ngayong gabi mga tropa. Bali, pain natin yung hasang. Baka sakaling mahuli natin yung laman. May laman yan, sigurado ako mga katropa. Dahil napakabago ng nilabas na ano mga hinukay.
Dalawang butas yan. Hindi ko kung isa lang yung may-ari niyan mga katropa. Pero palagay ko, ano, isa lang yan. Pag meron ng mga tropa. Yan. Babae. Mga nandito. Okay. Yan mga tropa. Tapos na. Grabe, walang tigil ng ulan kanina pa. Basang-basa na ako kanina pa mga tropa dahil naglambat kami ni Mrs. Yan, nakahuli kami ng mga isdang bato pang ulam namin. Sulit na kami naglambat, isang area lang. Yun, sulit yung ulam namin mga tropa. Yan, tara mga tropa. Ayan. Dito tayo mga tropa. Maabot na ng tubig. Lungga niya. Kailangan maganda yung pagka ikot baka tangay ng aso mga katropa.
Okay. Ayan, titingnan natin yan mga tropa. Bukas ng madaling araw. Sana mahuli yung laman dyan mga tropa. Tara. Wala na mikit eh. Nakawala yung pato niya. Low tide daw mga katropa. Nandun yung ano natin, yung nilatag na trap kahapon. Sa lungga. <laughs> Wala nang tubig. Ay, nahibasan na yung ano, yung trap. Pero abot yan kagabi mga katropa. Pa-high tide ngayon. Yan huli oh. Dalawa. Yun yung isa oh. Tanggalan ng sipit. Ang lalaki. Tanggal yung sipit oh. Sulit. Sigurado ba yan mga katropa? Yung isa. Babae oh, yung lata mga tropa. Babae nga yung isa. Oh. Yan, balik lang natin mga katropa. Wasak yung lata oh. <laughs> Yung babae natanggal lang ng sipit.
Ayan mga katropa. Ganun lang kadali yung ano, yung paghuli sa alimango. Walang kahirap-hirap talaga mga katropa pag nilatagan mo ng trap. Ayan, ayos talaga yan. Huli talaga yan mga katropa. Uy, nandun na si Mano Sandy, yung pinsan ko. Pumapandaw na ng ano, ng lambat niya. Oh, nandun siya. Oh. Napakasimple. <laughs> Huli agad din. Mag-asawa yata yun. Okay. Ayos. Oh, di ba? Pwede na pang ulam mo mga tropa. So yun nga, sa kapwa kong mag-aalimango, pag may nakita kayong ano, butas ng alimango, latagan nyo ng trap para di na kayo mahirapan sa pagdukot. Hintayin nyo na lang na ano, na pumasok sa trap para ano lang, simpleng paghuli lang ngayon sa alimango na nasa butas. Ganyan yung ginagawa ko mga tropa pag nakakita ko dito ng butas ng alimango. Lalatagan ko na lang yan ng trap. Kaysa hukayin mo yung butas ng alimango nasisira at saka wala nang pag-asang pasukan yan. Lalo na pag mga ganong area, yung mga nasa ilalim ng malaking bato, pag hinukay mo, sira talaga yan. So yan mga katropa, hanggang dito na lang po yung ano natin, video natin. Bye bye mga katropa.